Gusto nyong mag-shopping, pero gusto nyo ring makatipid?
Ayan mga boss, napanood nga natin sa may KMJS Jessica Kasoho. So, ang pinaka-trending at pinakamurang bodega sa Taytay. So ayan mga boss, pupuntahan natin ang bodega ni Ninong sa Taytay Public Market. So ayan, tara na, samahan nyo kami.
Magandang araw po sa mga viewers. So ito po ang bodega ni Ninong. Totoo naman talagang dinudumog at talagang bagsak presyo ang aming gadget. Pasok kayo.
Bodega ni Ninong.
Ayan. Ang dami nating bago, guys. So ganito talagang ang aming store. Maraming tao. Kaya kailangan pag pumunta ka rito, makipagsiksika ka talaga kasi ang daming buyers. Every Sabado, Linggo yan, nakabagsak presyo kami. At hindi lang yan guys, talaga naman napakababa ang aming presyo compare mo sa lahat ng bodega. So ayan, ito ang aming mga gadgets. O mamaya ipapasilip ko sa inyo ang aming mga appliances na talaga naman bagsak presyo. At talaga namang sulit na sulit ang iyong pera. Guys, ito naman ang ating mga appliances. Nandito tayo sa mga speaker. Sobrang mura at lahat ng speaker namin nakabagsak presyo. Meron kami mga bundles, meron kami mga original Ace, meron kaming Brudo. At hindi lang yan guys, sa 1,199, meron ka ng speaker at meron ka pang free na microphone. Kaya ano pang hinihintay nyo? Pumunta na kayo sa aming bodega dito sa New Public Taytay Rizal at talaga naman nakabagsak presyo lahat. Guys, sa trivia lang, itong mga vlogger na to ay isa sa nagpasikat sa amin noong nag-uumpisa pa lang kami.
Siyempre, magpasalamat din tayo.
Yes!
Maraming maraming salamat, Ninong.
Kaya naman, yes, kaya naman napansin tayo ng kapuso mo, Jessica Soho, at talagang napasugod ang kanilang team dahil sa mga bagsak presyo na aming appliances. Ayan guys.
Trivia lang, kami po ay lumabas sa Kapuso Mo, Jessica Soho. Ayan, ang ating Bodega Bonanza na na-picture na po kami sa Kapuso Mo, Jessica Soho. Kaya naman talagang baksak presyo. At hanapin nyo dito sa New Public Taytay Rizal, Bodega ni Ninong. Siyempre dito lang sa New Public Taytay Rizal, meron po kaming branch sa baba, meron din po kaming branch sa taas. Kahit saan po kayo bumili sa aming mga branch, same pa rin ang aming presyo at talaga naman baksak presyo ang aming appliances, cellphone, gadget at lahat po ng inyong makikita ay mayroong pa freebies. Ito naman ang ating mga TV na talaga naman nakabaksak presyo. 5,499, meron ka ng Smart TV, 32 inches original Ace. Pasok kayo. Guys, hindi lang TV speaker ang ating binebenta at meron na po tayong mga washing machine at marami po tayong appliances tulad ng mga Ace na brand, Astron, at talaga naman na kasama tayo sa kanilang produkto. At marami tayong bago at talagang mas pinalaki, mas pinabonggang bodega ni Ninong dito sa second floor sa New Public Taytay Rizal. Kaya sumugod na kayo sa aming bodega. Ang lahat ng produkto natin ay lahat brand new, hindi po kami nagsisecond hand, kaya naman talagang legit at maganda ang warranty. Sa mga appliances natin, walang problema dahil meron siyang 1 year warranty at as long as na hindi na defect or hindi nasira, pwede namin palitan basta kasama sa warranty namin. Sa cellphone naman, sa mga latest brand natin, naka 1 year warranty yan, Infinix, Itel, Tecno, at talaga naman nakabaksak presyo at sulit na sulit ang bawat bili ng mga consumer. Marami na po tayong produkto ngayon. Dati, di ba, cellphone lang kami. Ngayon, level up na ang bodega ni Ninong. Meron na tayong TV, speaker, washing machine, at marami pa po. Siyempre, dito lang tayo nagmula sa New Public Taytay Rizal, second floor and first floor, meron tayong branch. So kahit saan po kayo dyan bumili, same pa rin ang aming prices at same pa rin ang quality at iisa lang ang may-ari.
Yun.
Yes.
Salamat po, Ninong.
Anong oras po kayo dito nagbubukas?
Nagbubukas po kami 7:30 ng umaga, nagko-close po kami 8:30 ng gabi. So araw-araw po kami bukas, wala po kaming walang holiday. Talagang araw-araw kasi nadidismaya yung mga customer pag nag-close. Marami kasing customer nanggagaling pa ng Batangas, Cavite.
Yun.
Oo, malalayong lugar, kaya ang ginawa namin, araw-araw kami bukas, mas maaga at mas late sa gabi. Meron po tayong branch na tatlo sa baba at meron din kaming branch dito sa taas. Ito na po yung pinaka mas malaki, mas malawak.
Malaki na.
Mas marami kang makikita.
Sa second floor.
Guys, pumunta na po kayo sa bodega ni Ninong. Naka-clearance sale po kami lahat ng aming gadget, cellphone, appliances, lahat po nakabaksak presyo. New Public Taytay Rizal at dito lang sa first floor and second floor.
Yun, maraming salamat po.
Salamat po.
Yes.
Thank you.
Alright mga boss, so pagdating sa mga bundle, meron po silang ganitong klase ng bundle. Yung Ace, no? Ace na subwoofer. Yan, no? Bass subwoofer. 3999. And then meron siyang soundbar na 5.1 home theater system. So ayan mga boss, no? And then pagdating naman sa Ace na 43 inches na television. So ayan mga boss, smart TV na rin po ito. Bali 43 inches, so 10,499. Ayan. Ito yung pinaka freebies, oh, mga boss. Ayan. So ayan mga boss, dito ay halos araw-araw ay talaga namang dinudumog sila, no, ng mga customer or buyer. So dito tayo sa mga mahilig mag party-party. So ayan mga bossing, sa halagang 3499 meron na po siyang kasamang microphone. So ayan mga boss, no, Brudo, ito ay napakalakas. Maganda si, okay. Dalawa na po yung microphone, 3499, dalawa. Ayan, wireless. So ayan, gusto nyong 3999, mas malaki. And then meron din mga bundle dito, ha. Ito mga boss, with mic, amplifier, and then two speaker, 5499. Ayan mga boss, 5499 bundle yan. Ayan. Kung gusto niyo naman po yung jackpot promo, no, mas malaki, 8499. So ayan mga bossing, parang ano ba to? Digis. Digis na yung, oh, di 12 na yata yung speaker niya, lalaki. Ayan, no? 8499 mga boss. Ito, dual speaker. Sa mga mahilig dyan, ha, no? Outdoor, outing, at kung ano-ano pa. Ito, bago po ito. 2899 naman siya. So ayan, dalawa na speaker mga bossing. And then ito, 1499, no? Ito.
Ganyang klase. Ito, 6499. Yan po yan ay bundle, ano? Dalawang speaker, amplifier with microphone. So, ayan. Ang 32 inches po nilang Smart TV ay 6799. Meron po siyang kasamang speaker. Yan mga boss. Yun sa ilalim, no? 6899. Kasama na yung 32 inches na frameless yan, na television. Siyempre, hindi mawawala rin dahil mapakainit minsan, no? Summer na summer pa. Pero papalapit na po yung September, yung burn, no? So, eto, electric fan. Ganito kalaki po, no? 1899. Ayan, no? 18 inches po yan, no? 16 inches, mga boss. Ayan. And din ito, ano po ito, no? Astron. 16 inches, 1899, mga boss. Yan. Desk fan. At pagdating naman po sa stand fan, ayun, no? Ganito klase, oh. 1899 din to. Desk fan. Ayun. Ano po ito ng Astron. Ayan. So napakarami rito mga sound system. Ito meron yung ano to, yung sariling monitor, built-in na. Pwede ka na mag-karaoke. Android na po yan. And then ito siya mga boss. Ace 17499. Ayan. Package din po ito. 5499 mga bossing. Ito. With amplifier and 2 speaker. Ayan. Ito. Yung saktong presyo, dual speaker, 3999 mga boss. Ace po yan, ha? Ace ang brand. Ganda, no? Mailaw. 3999. So yan. Iba-iba yung pwede natin pamilian sa 3999. Yan mga boss. Yun. Sa tibay, no? Mga television.
Pwede niyo po siyang pukpukin.
Sa tibay, mga boss, ay tested na.
Kaya safe po siya sa mga bata.
Yung 5499 yan, boss. Anong freebies niyan?
May kasama na po siyang bracket, sir.
Bracket.
Opo.
Ayan, 5499. Smart TV.
Smart TV na din po siya.
O yun, no? Smart TV yan, mga bossing, ha. So, ayan. Parang ganito, 32 inches, no?
Naman din po tayo, 32 inches. May kasama na.
So, kasama ng soundbar. For only, magkano po?
7.5.
7,500.
500, no? Ayan mga boss. 7,500. At syempre mga bossing, meron pa po dito mga ibang klase ng jackpot promo bundle, no? So ayan, ito, kagaya na lang po ito, 6799, 32 inches, ultra clear panel, no? Larger viewing, new slim and design yun. Ano siya, may Bluetooth na. At syempre smart TV ho yan. Meron po siyang electric multi-function. <laughs> And then a lead wireless charger, speaker. Ayan mga boss. Ito yung giveaway niya. Freebies niya. Ito naman mga bossing ay 43 inches for only 9,399 mga boss. So ito ay 43 inches with samgyup and electric hand mixer, 9399. Okay, so ito naman 9499 mga boss. Ay meron siya pang samgyup, pang grill, and then yung kitchen steamer. Ito ay 43 inches, frameless yan mga bossing. Google Play na yan, ha. Ayan. Ayun. At syempre mga boss, pagdating naman po sa washing machine ay available po sa kanila ang mga ganitong klase, no? Meron siyang 2999, 7.5 for only 3,000. Jackpot promo na yan mga boss. At ito, ano to, 9999, napakamura naman ito, 999 lang mga bossing. At meron ka ng, magkano to, ilang kilo to? Hindi ko makita, ah. Ayan, basta maliit lang po siya. And then dito may Cleanmatic. Ito, gaya nito, 3899 mga boss. Ayan, 3899, ganitong klase. Bali 7.5 kilograms, no? Washing machine ito. Wala po siyang spinner po yan, ha. So single tab lang po yan. 3899 mga boss, 7.5, 3999. Powered by Astron, bali 8.5 kg na po ito. Yun. And then ito, ayan, pare-parehas lang po. Ito, oh, yung maganda to, pero siyang pang brasan, ha. 3999 lang yan mga with free na washboard. Yan. So, dumako naman po tayo rito sa may twin tub na sinasabi mga bossing for only 5499. Meron ka ng spinner. Andito yung washer. Ayan, yung pinaka washing machine. So, ayan, for only 5,499. Bali, ano po ito, 7.5 kilogram lang po yan mga bossing, ha. And then dito naman po, meron po mas malaki, Cleanmatic din ang tatak. So 8 kilogram turbo spin, turbo, ano na po yan, washing machine with spinner. Yan. So ito po siya, no, 5499. Oh, same lang pala yung presyo mga boss. 8 kilogram, naka-sale po yan, no? 5499.
Ayan mga boss, 5499. So ayan mga boss, no? So pagdating sa water dispenser, is available lang po tayo ng mga ganitong klase. Front niya is ito. Ayan mga bossing. So for only, ayan, wala siyang presyo dito. 949 lang mga bossing. So ayan, oh. 949 pesos lamang po. Ito na, ganito na kaganda yung water dispenser na makukuha na. So ayan, pasok tayo mga boss. Ito. Yun. Available din po yung mga ganitong klase ng electric oven, turbo ice crusher mga boss. Yan, 500 watts. Ito, 700 watts for only 2,699. And then yan mga bossing ha. Ayan, so available din po dito ang Ace na solar light with panel and remote control. So ayan, 400 watts. Legit na legit po yan. For only 1,899. Original po yan, no? Nakalagay. Yan, 1,599 naman po ito. Bali, ito naman ay 300 watts. Yan. And then sa mga medyo mas nag-budget, meron tayong 100 watts naman po rito for only 1,399. Ayan mga bossing. <laughs> And then syempre mga ganito, turbo broiler is available din po. And then yan, oh, 1,799. Yan. And then ito, toaster, no? Ayan. Ito mga kitchen tool set is available din for only 449 ha. Yan. And then yung ano to, luxury air fryer 1899 mga boss. Yan. Ayan mga bossing, yung mga rice cooker with steamer. So ayan mga bossing, 999 na po yan. 500 watts. Ayan. Alright, so ayan. Dito rin, ang espresso electric kettle. So 1.8 yung capacity mga bossing ha. So for only magkano po? <laughs> Oh, wala yung presyo, hindi natin masisilip. Saan kaya yan mga bossing? Yun, no? Ito rin, no? Available din, no? Luxury air fryer. Ayan, meron din available air fryer na ganito mga boss. Okay, so ayan. Dito, electric kettle na ganito is also available dito sa bodega ni Ninong. Ito is 1,199 mga boss, ha? Yan. Ito, ho. Yung water dispenser na ganito, kaganda. Ito, 5,899 lamang po yan. Ayan.
Alright mga boss, yan ha. Dito tayo sa loob.
Pindutin niyo lang po yan. Tapos yung cellphone, po kayo mag-add ng app.
At syempre mga bossing, electric fan 1899. So ayan.
Yun po, kailangan niyo lang po siya i-connect.
Ito yung bass subwoofer, no mga bossing, 3199.
Kung wala naman po kayong wifi, may TV Plus naman po kayo. Okay po po.
Yun, mukhang nakadali po ang maagang pampamasko sa sarili po yan, mami, ha? Ha? <laughs> Ayan, sila mami saka si daddy ay bumili na ng maagang pampamasko. Tama yun, hindi na po kayo pipila pagdating ng ber. Naku, napakarami rito.
Dami na.
Opo, tama po yun.
Sikan na yun eh.
Opo, ayan mga bossing, available din po rito yung ilang inches ito is 65, ano, 55 inches mga boss, for only 18,899. Opo, is 55. So ayan. Ayan mga bossing. And then dito sa ilalim is 65 inches. Mas malaki po yan, no?
Bigyan ko po kayo
Yan, for only 27,999. Yung 55, 18,899. And then sa mga nagtitipid, available din po yung mga maliliit, no? 22, 17 inches and 19 inches. Ayan. Ayun, no? Meron na 32. Yan mga boss, napaka clear, no? Yung 32 inches nila, ayan, no? Mga ganun, no? Malinaw na malinaw mga bossing. Ayan. Ito maganda, yung mga frameless nila.
Yun, that's right.
So ayan mga bossing, sa mga naghahangad na makakabili ng mga mura. At syempre mga boss, dito ay yung dinadayo ng karamihan, no? Ang bodega ni Ninong, isang beses na rin po ito na nai KMJS mga boss, no? Dahil sa napakamura, trending na trending, napakamaraming mga freebies, no? So sila yung pinakamurang bilihan ng mga appliances dito sa Taytay Rizal, no? So located lang po sila New Taytay Public Market, meron po sa first floor, and then meron din po sila dito sa second floor. Pag akyat yun lamang po ng hagdanan at makikita nyo na po, bubungad na po sa inyo bodega ni Ninong. Ayan mga boss. So ayan, anong inaantay po natin? Huwag na nating pabuti ng Pasko. At mahirap na po yan, ha. Pila-pila na po. Mahirap na pong pumila kapag tayo ay nasa ano na ng ber, no? Ayan. O yan mga bossing, ha. Maski umuulan, halos ano, grabe ng ulan dito sa labas. Ay walang humpay yung pagdagsa ng mga tao rito. So ayan mga bossing, no? Hindi lang po tayo ano ha, hindi lamang po tayo mga appliances mga boss. So ayan.
Gadget ay mga yan ah. So available din po rito mga bossing ang gadget, no? Kagaya na naman po ng mga tablet. So ayan, tablet. Ito yung tablet na 512 1 plus 12 GB, no? Madam, yung ganito nyo po magkano?
2499.
2499. Yan mga bossing. 512 GB plus 12 GB. Ayan, 2499. And then, ito yung ganito naman po.
Ito naman 3499 kasi ito may kasamang mouse at saka keyboard.
34. Keyboard. Maganda to ah. 3499 with the mouse and keyboard. Grabe, lakas makapag ano. <laughs> And then, ito po ay mga pambata po. Ayan mga bossing, mga pambata naman po ito. Magkano naman po yung ganito po ma'am?
1899.
1899 mga bossing ha, pambata ha, 1899. So ayan mga bossing. Dito po tayo sa mga bundle, no? Ayan, no? Ito yung mga bundle ha. For only 3999 mga bossing, meron ka ng tablet, pambata, mini fan, tumbler, and then may cellphone pa ha. Ayan, no? So ayan mga bossing, 4299. Ayan. Ah, ito napakarami po nila mga bundles mga boss. Ayan, no?
Tapos may bumibili sa kanila ng TV.
And then dito, ito, napakaganda rin ito, 3499 mga bossing. Meron siyang flip na cellphone, and then Bluetooth wireless speaker, and then flip na Oppo, hindi, smart TV, smartphone. So ayan mga boss, check natin, napakaraming mga bundles. Eto, maganda rin po ito, may mga 4399 mga boss. Bali meron ka ng cellphone, speaker, dalawa, and then may cellphone pa. Grabe, dalawang cellphone. Ayan na, kita nyo ah, Vivo, and then ito is Oppo, yung isa. Ayan no, mga bundle nila mga bossing ha. So ayan. Kaya ano pang hinantay natin, sugod na po rito. Ito, 599, 6,000 lang to mga bossing. And then meron na po ganitong kaganda ng cellphone. Uy, tatlo! 6,000, tatlo na po yung cellphone ha. Pakita natin na mga bossing. Yun no. Cellphone number 1, Vivo. Vivo Y93, Y85, and then ito A9, A5s, Samsung yata yan mga bossing. Grabe no, 6,000, solid, panalong panalo dito. Ayan.
So ayan mga boss, ito naman marami pa rin mga ibang klase pang gaming. So ayan mga boss, ganito klase. Yun no, 10,999. Note 50 Pro mga boss, ito. Ayan oh, 10,999 Note 50 Pro ito. Bali 256 GB lang. Ayan. Ito mataas, maganda ito. Roba 7 mga bossing by Tecno, no. Ayan no, pang gaming. Gaming phone yan mga boss. Ito siya, parang iPhone ang dating. 16499. So ayan, ito rin, Hot 50, 256 plus 16 GB, no. So 8499. Ayan. Ito yung mga medyo mas mura ng konti. Meron 34999, 94499. So ayan. Ito rin, no. Ito lang oh, pwede na to oh. Ito oh, mga nakasale na to mga boss. Murang-mura na to oh. Oh. Mayroon kang 2,999, E5, E50C. Ba, sulit na sulit na yan mga boss yan. E50C. Yun oh. Grabe ah. Brand new po yan ah. Smart 10 mga bossing. Smart 10 is 7999, 256 na po siya, no? Yan. Ang ganda rin nito oh. 711 na oh. Hot 60 Pro 7199 mga boss. Ayan oh. So, saan yung ating phone dito mga boss? Check na natin. Bali na sana. GT wala dito, no? GT30, GT20. Ayan. Mga Infinix tablet mga boss, available din po rito. Ayan, ito. Ito mga lupit. Yung Spark Modern, no? 12 GB ang RAM. And then 512 GB yung ROM. Ayan. Ang presyo niyan.
I don't know if I'm strong enough. I've never been the kind to give it up, but this time I don't know which way to go. Somewhere I've already been. Am I really going back again this time? This time I don't know. I don't know.